Mag-adobo tayo guys ng mag-adobo ako guys ng kanding. Yan, ito guys, yung mga ano, mga unod ng kanding guys. Pakuluan ko siya muna guys. Ang mga malaki guys ay ginpang ano ko, ginpang slice ko guys. Yan. Slice natin ang malaki. Yan. Pero mapakulo ako guys, lagyan ko siya ng guys ng ano, ng mga sangkap guys para maano ang mga malangsa niya na ano. Ay ginugasan ko gali guys, una guys sa tubig, tapos ginugasan ko sa ano, sa vinegar, tapos ginugasan ko uli. Dalawang beses ko ginugasan kasi maasim yon. Makuha ang langgaw ang vinegar guys. <clears throat> Para maano ang tawag nun, ang baho ng kanding. <laughs> Yan, ilagay na natin ang onion dito guys. Wala ako sang ano, sang luya na ano, na fresh. Ito ang powder ilagay ko guys. Patanggalin ang langsa guys. Lagyan ko ng laurel. Maglagay ako ng asin. Ito po ay kay Silim lang ito guys. Kainin guys. Kay Silim. Black pepper lagyan natin. Lagyan natin ng sangkap na guys pag papakulo natin para malasa dyan. Yan. Guys, mag-adobo ako guys ng ano, ng kanding. Ito na po guys ang aking kanding. Ito po ang aking onion at saka garlic. Lagyan natin ng coconut. <clears throat> Maglagay ako ng konting ano guys, luya na powder. Konti lang kasi naglagay na ako kanina guys pagpapakulo ko sa aking kanding. Ah, ang bango guys. Ang bango ng luya. Yan, ilunod na natin ang ating kambing.
Malambot yan guys, ang aking ano guys, ang aking kambing. Maglagay ako ng soy sauce. Black pepper, lagyan natin ng black pepper. At kunting asin. Laurel. Haluin natin para mag-combine ang mga sangkap natin guys. Lagyan ko guys ng chili flakes. Hindi ako yan kumain. Ang asawa ko yan kakain. <laughs> Kasi bawal ang maanghang. Maglagay ako ng beef cube. At maglagay ako ng sabaw. Ang ginpakuluan ko kanina guys, yan ang isabaw ko. Yan, maglagay ako ng vinegar. Lagyan natin. Ginpatikim ko ang aking asawa guys. Ang sarap daw. <laughs> Ang sarap. <laughs> Namit daw, namit. Yan, lagyan natin ng gata guys. Nag-ano siya ang aking gata kay sa freezer. Kanding. Kambing guys, kambing adobo. Yan, ito po ay luto na po yan ang ating adobong kambing guys na may gata guys. Ang sarap. Sabi ng asawa ko guys, <laughs> sarap daw.